What's up mga kagala? For today's video natin pala, habang bumibiyahe ko kanina papuntang Antipolo, naisipan kong bumisita sa Cloud9 kasi hindi ko pa napupuntahan yun eh. Kaya pagkatapos ko mag-deliver, pinuntahan ko agad yung Cloud9. Tapos bumili agad ako ng ticket, 120, para pag-akyat sa Hanging Bridge. As ayan, bago ako mapunta sa Hanging Bridge, dadaanan yung museum nila. Yung mga sinaunang gamit ng unang panahon, mga itak, kung ano-ano, etc. Tapos nandito na nga ako sa paanan ng bridge. Di ko alam kung paano magsisimula. Nanginginig yung paa ko niyan eh. Hawak ko yung camera. <laughs> Nakakatakot eh. Yan, nasa kalagitnaan na ako. May fear of heights ako eh. Isang kamay lang yan pero todo hawak ako. Ayun mga kasabay ko. Nagtitilian. Ayun yung view, napakaganda. Hanggang sa, ayan, picture-picture lang sila. Picture-picture ako. Sigawan hanggang makapanik na nga ako. Ayan, kaya pagpanik ko, yan, ganda ng view sa taas. Hindi ko na ipapakita yun kasi humaba yung video eh. Tapos naglalakad-lakad lang ako, putik. Uwian na. Pag-akyat ko, uwian na. Puro lovers pala yung nandito. May mga padlock love sila nilagay. Tapos ayan, pag pababa ka naman, may kita mo, may museum ulit sila. Yung mga bayani, art museum. Yan, mga art museum nila yan. Mga painting. Tapos ayan, putik na yan, hindi kasama yan. Mga dumadayo doon kasi binababoy eh. Tapos ayan na yung palabas. Dadaan ka ulit ng maliit na tulay pero safe na. Yun lang. Tapos uwi na ako niyan. Wala na akong ginawa. Umuwi na rin ako kagad. Kumuha ako ng booking. Tapos umuwi na ako. Ayun yung dinaanan namin tulay. Tagal ko dyan, mga siguro mga 10 to 15 minutes. Dahan-dahan hakbang eh. Pero safe naman yan, alam ko. Tapos ayan, pauwi na ako. At least napuntahan ko na siya, di ba? Wala na akong curiosity na pag dumadaan ng Antipolo. Yung Cloud9, ano nga ba itsura ng Cloud9? Meron din pala silang resort dyan. 250 yung entrance sa isang tao, tinanong ko. Tapos kung mag-ano ko lang, kagaya na magpipicture-picture ka lang, view deck, hanging bridge. Cable car nila wala yata ngayon eh. O siya, hanggang dito na lang. Salamat po sa panonood ha. Uwi na ako dyan. Thank you guys. God bless you all.